Panoorin natin ang bagong sayaw ni Elias. <laughs> Ay, Diyos ko. Ang dami alam talaga ng batang to. <laughs> Kaya, kaya isa yan sa mga nagustuhan ko kay Elias kasi pagiging natural, natural niyang ganyan ba. So, nakakatuwa. <laughs> Ang bot sa'yo, Elias. Keep it up lang talaga sa iyong ginagawa mo. Mag, magbigay saya, aliw sa iyong mga manonood. Talagang legit na entertainer ka talaga. Just keep it up lang and uh, hopefully talaga no, maging lalong maging successful pa talaga ang career mo. Lalong-lalo na nga talagang i-bless ka dahil, dahil pinili mo pa yung uh, family mo talaga over sa karangyaan. Well, that's good kasi ang pera mahahanap naman yan eh. Magtrabaho ka lang, magsipag ka lang, magsikap ka, magtiyaga ka lang sa buhay. Wala naman talagang imposibleng aangat ka sa buhay, eh, di ba? So, so ano mo naman yung may pera ka nga na hindi ka naman talaga masaya. So, keep it up lang kasi nga isa, isa, isa ako sa mga naaliw talaga sa mga pananggagawa mo sa buhay. <laughs> So, di ba? New dance move ni Elias. Nakakaaliw talaga, guys. Bye!